Kaso ng leptospirosis sa Capiz lumobo dahil sa pagbaha. Bilang ng mga nasawi dahil sa sakit umabot na sa 10. Idol Joshua Kenneth Anas, iFM Roxas sa balita.
Umakyat pa sa 50 ang naitalang kaso ng leptospirosis sa buong lalawigan ng Capiz batay sa pinakahuling datos na inilabas ng Provincial Health Office. Sa naturang numero, 10 na ang naitalang binawian ng buhay dahil sa naturang sakit. Ang paglobo ng kaso ng leptospirosis ay nauugnay sa pagbaha dahil ang kontaminadong tubig baha na kadalasang may ihi ng mga hayop tulad ng daga ay maaaring pumasok sa katawan sa pamamagitan ng mga sugat sa paa o sa binti o sa pagdikit ng balat. Dahil sa pag-akyat ng numero ng sakit ay pinalawak pa ang pamamahagi ng libreng gamot laban dito sa mga health centers sa lalawigan. Abiso naman ng mga otoridad na ang pag-iwas sa paglusong sa baha ang pinakamabisang paraan para hindi mahawaan. Kung hindi maiiwasan ang paglusong, magsuot ng bota at guwantes at matapos ang paglusong sa baha, agad na maghugas ng buong katawan gamit ang malinis na tubig at sabon. Ipinapayo naman ang pagpapakonsulta agad sa doktor o pumunta sa pinakamalapit na health center kung nakaranas ng mga sintomas pagkatapos lumusong sa baha katulad ng lagnat, pananakit ng kalamnan, pananakit ng ulo o paninilaw ng balat. Kasama mo sa RMN, DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.
RMN Network News.